Eksperimentuhin natin. Kikita pa rin ba tayo sa fried chicken selling kung twenty pesos ang selling price natin at two hundred pesos na ang presyo ng isang kilong manok? Magandang buhay po sa ating lahat, mga kakwentuhan. Welcome to Papa Jo's Vlog. Subscribe po kayo. Ang bumili nga <laughs> bumili nga pala ako ng isang kilong manok. Almost one kilo. So magtitinola ako. Pero hindi tinolang manok ang pagkukwentuhan natin ngayon. Uh, bilang fried chicken vendor, vendor, ay subukan natin. Ang bentahan kasi ng mga fried chicken sa mga ibang nagtitinda ay twenty pesos per cut. So, dati kasi one hundred fifty ang per kilo ng manok, twenty pesos ang bentahan nila per cut. So, eksperimentuhin natin. Kikita pa rin ba tayo sa fried chicken selling kung twenty pesos ang selling price natin at two hundred pesos na ang presyo ng isang kilong manok? So, let's go. Subukan natin ha. Hiwa-hiwain natin to. Let's go. So, let's go. Tirahin natin tong manok. At uh, first time ko mag-atado ng manok dahil yung mga nakachop na talagang binibili ko eh. But anyway, let's see. So, cut natin. Basically, ganito yan eh. Okay. Dito na tayo sa connection. May connection yan eh. Yun. Para sa drumstick. And then, isa pa. Hindi ako professional na ano ah. Hanapin natin na yun. No? Then, cut natin yan dyan. And then, ang next na cut na ginagawa nila dyan ay sa gitna. But anyway, ito muna tayo sa wings. May mga joints yan. Hanapin nyo yung mga joints para hindi nyo na kailangang. Ito ang ayoko sa whole chicken eh, kasi may backbones. But anyway, so, yung iba ay sa gitna yan hinahati. Pero it's up to you kung saan nyo po gusto. Pwede din naman dito. Diyan po lalabas yung ating backbone. Yan. At may leeg. Yan ang ayoko sa whole chicken kasi may leeg. So, ayan.
Kung ilang parts ang magagawa niya. Leeg. And then, yan yung tinatawag na pigi. But anyway, ataduin na lang natin dito ng yan. Then sa backbones dito. Tingnan natin sa tatlo. So, ayan na. And then, eto hinihiwalay ito. Drumstick nito, kapain nyo yan. May, ano yan, joint yan. So, ito yung drumstick. Ito yung thighs. Ito mo, lalaglag pa. Ayan o. Drumstick and thighs. Ito naman, normally, ang ginagawa nila dito ay hinihiwa sa gitna. Ang pitcho. Purol ng kutsilyo ko. Hindi ko hinasa. Bear with me. Okay na yan. Yung iba, ini-split yan ganun eh. So, pitcho, pitcho. Hatiin na lang natin ito sa dalawa. Conforme yan. Kung tigbe twenty twenty, liitan ninyo. Oh. Okay, yan. Hatiin natin sa tatlo. Ito medyo malaki ah. Kasi, maano na ito eh, mapayat na. So, yan. And then, isa pa. Taob. Ano yun? Saan nanggaling yung itim-itim na yun? Ah, dugo. Mm. Tapos, pero sobrang liit na. Ilang cuts na gawa natin na maayos? Maayos, maayos, maayos. Mm, thighs maayos, wings maayos. Backbones, hindi na yan. Thighs maayos. And picho, picho, picho. Let's count. one, two, ay, dito. three, four, five, six. six na tig, twenty, one twenty. Pwede nyo rin mag, ano, twenty-five na. Ito, mga twenty-five na to mga pitcho. Malalaki na yan eh. And then, let's consider this like twenty pesos muna ha, sa dating bentahan. two, four, six is twenty pesos, it's one twenty. And then ito, let's consider this like twenty pa rin. twenty, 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 twenty. Although may, may maliliit. Sige, consider muna natin pa. one, two, three, four, five, six, seven, eight. twenty. Merong butal na maliit na ten or fifteen, six, eight, fourteen pieces o fifteen pieces kamo.
Ha? Tama ba? nine tsaka six. fifteen pieces. If you're selling it for twenty pesos, fifteen sa twenty, three hundred. Ang puhunan mo ay two hundred, magiging three hundred sa twenty pesos. But it's, uh, aside from your oil, gas, breading, uh, butter, and et cetera, spices. Still, tong two hundred pesos chicken mo ay magiging three hundred pesos selling for twenty pesos each. If you will be selling it for twenty-five pesos, kasi malalaki naman eh. twenty-five pesos, this is fifteen times twenty-five. So, kahit na tumaas ang manok, two hundred pesos per kilo, then fifteen pieces for two hundred pesos na puhunan, fifteen pieces times twenty pesos, makakagawa pa rin ng three hundred pesos. Kikita ka pa rin kahit papano. And if you're selling it for twenty-five pesos, so, um, fifteen times twenty-five, fifteen, twenty-five, two hundred fifty, tsaka one two five, three seventy-five pala. Magiging three seventy-five. Kaya nagulat ako eh, kasi five pesos dinagdag for ano. Magiging three hundred seventy-five pesos pa rin. So two hundred mo, including your gas, everything, et cetera, et cetera, et cetera. Magiging puhunan mo ay two hundred fifty, magiging three hundred seventy-five pesos for selling twenty-five pesos. So kikita pa rin tayo. So sana maliwanag po yan. At uh, tuloy pa rin yung fried chicken business natin. Tuloy nyo pa rin, taas nyo yung presyo dahil alam din naman ng, uh, mga consumers natin nagtaas ang presyo ng manok. Uh, maraming salamat po. Sana may natutunan tayo. Hindi na ako magpapakita. Approve. God bless us all.